Mga boss, may masamang balita.
Ano na naman yan? Natalo na naman yung team mo.
Dito ko sa basketball, boss, at wala nang pag-asa manalo yung team ko.
Eh, Kuya Pusoy, tungkol saan naman yan?
Eh, Princess.
Ha? Teka, ano nangyari kay Princess?
Oo nga.
Eh, nabalitaan ko na pinapupunta ni Warden lahat ng jail guards diretso sa ospital para magpatest ng dugo.
Huh? Ano naman kinalaman ng kay Princess?
Nasa ospital si Princess, critical.
Ha?
Nangangailangan daw siya ng dugo.
Ano? Ano nangyari kay Princess?
Oo nga.
Eh, napaaway daw si Princess. Nabagok yung ulo, kaya yun, nasa ospital siya.
Teka, sino namang umaway sa kanya?
Ang isipin natin, kung paano natin matutulungan si Princess. Eh, balita ko, bihira daw yung dugo ni Princess. Kaya hanggang ngayon, naghanap ng posibleng kamatch niya.
Bakit hindi tayo magpa-test? Sa dami natin dito. Sigurado may isa siyang kamats dito.
Teka, teka, Xavier, sandali lang. Hindi ganun kadali na basta lang tayo magpapahatid sa ospital at magbigay ng dugo.
Kuya Benhur, si Princess to. Bakit hindi natin subukan? Tulungan po natin yung taong walang sawa kung tumulong sa ating lahat.
Tama, tama.
Boss? Boss, pwede ko ba makausap si Warden? Sabihin mo may hilingin lang kami sa kanya.
Si Mimi, sandali. Hello, Mimi?
Ate, nakausap ko na yung doktor.
Ano siya sabi?
Hindi pa rin maganda yung kondisyon ni Princess. Hindi pa rin siya gumigising. At sa susunod na oras, critical yung kondisyon niya.
Diyos ko, may magagawa pa ba tayo?
Kailangan ni Princess ng dugo. Very rare yung blood type niya eh. Kung saan-saan na silang ospital naghanap, blood bank, pero wala talaga silang mahanap, ate.
Sige, pupunta ako dyan sa hospital at ako nang bahala makikipag-usap sa tatay ni Princess.
Sige.
Sige, bye. Diyos ko.
What? Will she be okay?
Mukhang bad situation, Han. Kailangan ko pumunta ng hospital.
Okay, I understand. I'll just stay here. Ako na bahala kay Libby.
Yeah. Oh, sige, sige.
Okay, mag-ingat ka, ha?
Sige, sige, sige. Mauna na ako.
I'll take care of Libby. Go, ingat ka.
Gusto mo raw ako makausap, bata.
Yes, sir. Tungkol po kay Princess.
Nabalitaan ko nga.
Sir, ano po ba nangyari kay Princess?
Hindi ko rin alam, pero kung nangangailangan ng dugo, baka na-aksidente. Pero nagpadala na ako ng mga tao. Baka sakaling may mag-match na isa sa kanila kay Princess.
Sir, kaya ko nga po kayo gusto makausap. Baka pwede po kami magbigay ng dugo. Sir, madami po kami dito na may concern kay Princess. At sa dami namin dito, malamang isa po sa amin kamats niya.
Ben, di mo ba nasabi dito na imposible yung gusto niya mangyari?
Eh, nasabihan ko na po, Warden. Kaya lang, pilit eh.
Sir, ito lang po sa akin, sir. Si Princess po ito na parang anak-anakan na po ng lahat na nakakulong dito. Kaya ngayon nangangailangan po siya ng tulong. Kami naman po, sir, willing magbigay nun sa kanya.
At ako naman ang masisasante dahil sa'yo.
Oh?
Alam mo, hindi ko naman pwedeng isalampa kayo sa sasakyan at dalhin sa ospital. Kailangan ng court order niyan. At pag nalaman ng bossing sa itaas na nagpalabas ako ng preso nang walang legal na dahilan at walang court order, ako naman ang malilintikan.
Sir! Doktor! Sir, kayo po magpapunta dito ng doktor. Siya mismo kumuha ng dugo namin. Di ba?
Kung pwede man yan, kailangan kong i-request pa yan. Kailangan kong dalhin sa itaas. Hindi na rin naabot.
Sir, wala na bang ibang paraan? Wala na ba kami ibang magagawa? Sir naman oh.
Dasal. Yan ang pinakamaganda mong gawin. Ipagdasal si Princess sa lahat ng pinagdadaanan niya ngayon na sana malagpasan niya.
Ha? Kayang-kaya mo yan, ha? Laban lang, ha? Tapang ka, di ba? Dito yung tatay. Hindi kita iiwan, ha? Princess? Princess? Doc! Doc! Princess! Nak!
Her BP is dropping. Kailangan na natin yung dugo niya.
Doc!
Nurse Pan.
Yes, Doc! Doc!
Nor-epi, Doc.
Bumaba ka, nak, ha?
Plain NSS, 200 cc now. Fast go.
Doc, ka!
Nurse, para
Bumaba ka! Kaya-kaya mo yan! Nandito tatay mo! Princess! Princess!